La chara chara. Tararara. MV Enciso Bake Shop. Hello guys, shout out sa mga subscribers. Salamat gid. Sa amo ning part 1, dito kay interview na sila. Amo ni biktima sang Odette ligad, no? <laughs> Nagtupa siya sa bantayan, nagkaon sa Enciso Bake Shop, no? So, Kenneth, edad mo, Net? Edad mo?
11.
Tingnan, nag-11 ka na, oh.
Tindog, tindog.
Kay 11 ka na, oh. Ay, ang answer, kay 11 ka na. Sorry, nagahulat isa sang mapangasawa. May mangita ka? Ano nga ara sa imo nga dapat ikaw gid pilion gid? RG Rams TV. RG Rams TV. Please support us, support.
Mamay, are gid kay kapangluyag ko. Are, are.
So, i-cut anay, cut ang part 1. Start na ta. Shout out gali kay Joan Bernardo sa vlog. Salamat sa gindonate nyo ligad ni Bichilian, no, kay Judel Magduyan to bala nga kwarta. Salamat gid. Ginhatag to. So, subong ay diya sa Enciso, MV Enciso. So, ari ang nagabantay, kompleto man iya nga bakuna. And amo ni si Joshua, isa ka residente sang di kani Tabugon. Kamusta ang palupok to, Josh? Kamusta ka, Josh?
Okay lang.
Okay naman. Buhay-buhay pa.
Anong mapadayaw mo sa Tabugon? Nga lugar, sa inyo lugar? Anong nami sa Tabugon?
Sadya naman na, mga lagawan.
Damo ka mga lagawan, kag sa mga upod ka mga amigo.
Anong amigo mo na kalad? Wala? Hindi, amigo mo diin. Joshua, amigo mo diin subong?
Ay, upod ko. Upod ko kami.
May ano na, may nara site-site na, may pa?
Wala pa, kapangita pa.
Ano ka, dapper? So, ano mahambal mo sa mga Oh, Joshua, tubang di.
Ang kabantay lang, ang kabantay.
Joshua, tubang di. Josh, anong mahambal mo sa, anong mahambal? Joshua, tubang di, eh. Anong mahambal mo sa mga kilala mo parte sa ato nga YouTube channel? Anong mahambal mo sa mga kilala mo, be? Support kay RG Rams TV.
RG Rams TV naman. RG Rams TV. Please support RG Rams TV.
Ano sa ulo?
Hindi kay kulang siya sa tulog. Kabalo ka nabagyuhan sa daan, makabaton ka man Odette, guro. Ang sunod naton nga istoryahon si Jipoy.
Atlas. Yeah, yeah.
Dako.
Di ka po yun. Jepoy, dako ka. <laughs> Di mo ba, di mo. Tabang, Poy, Poy. Poy. Tabang mo na, Poy, just like mo. Anong ara sa imo, Poy, nga wala sa ila?
Motor.
Atubang, Poy, atubang, ka-slide. Gito ka slide ka. Nami mag-slide haw. Tagilid ka wala mo na nami.
Sabi ko sa mag-slide kayo, mga taas.
Poy, anong ara sa imo nga wala sa ila?
Meg. Gwapo, taas ah.
Anong mahambal mo sa mga kilala mo sa Tabugon?
Shout out lang sa mga kilala ko na. Barkada man eh. Hindi Tabugon.
Hindi Tabugon mo, ano? Shout out nga. Mag-support sa akon channel.
Please support, please, kay RJ Rams TV.
Kaya ano pa gid ang imong mga hambal sa mga kilala mo pa gid? Sa imo da mga amigo sa Tabugon eh.
Wala na, wala.
Wala na. Ari subong si Eduardo, ari. Maayong hapon man. Isa ni siya ka traveler, o traveler social. Si Eduardo, isa ka mabuot naton nga amigo subong nakilala diri sa Enciso, no? Nga bakery. Ano mahambal mo sa aton nga pagkitaay subong?
Nasadya ako kag nalipay.
Nalipay kamo nga ari ko?
Kilala na.
Ano mahambal mo sa mga kilala mo sa Tabugon?
Ay, shout out kay RJ Rams, ano?
TV.
TV.
Sa mga kilala mo sa Tabugon, ano mahambal mo yan?
Tanan tayo sa mga amigo ko na, mga kilala ko. Mga suportaran ta lang.
Magkalamatay na sila, di ba?
Kamayo malawas eh.
Joke lang to, ha.
Mga mayo malawas.
No serious offense. We're just joking, no? And the other one is siya si Lakata.
Paul Palabrica.
Si Paul Palabrica, isa ka tawo eh. Anong mahambal mo sa aton subong pagkitaay?
Maayo.
Maayo ang?
Buenas kami kay nakakita kami vlogger.
Anong mahambal mo sa mga kilala mo? Anong mahambal mo sa mga kilala mo?
Yan, support lang ang YouTube channel ni RJ Rams TV.
Sa mga kilala mo, may shout out ka?
Shout out gani kay
Jessica Soho?
Morita Cafe. Kay tinambay sa Morita Cafe, shout out ka.
Shout out gali kay Nong Edmond Ralios, Nong Dinit.
Edmond Ralios.
Kay Kas Akiben Rivera.
Ma'am, sir.
Ang kapadungol.
Yung dungol yung estudyante.
Aring estudyante mo nga nakatapak, ano?
Tapak na college, ah.
Nakatapak college. Sa pihak nga bahin, may ari naga-imot. Amo na amigo ta, mga bago ta nakilala, di ka halin? Planeta X.
Kaya sa magbalyo pa ako dire.
Ano mahambal mo sa nagpakita ito subong? Ano mahambal mo? Ha?
Nalipay.
Sa mga kilala mo, galantaw, ano mahambal mo?
Shout out na gali kay, ano?
Ijirans.
Iji Rams.
RG Rams TV.
RG Rams TV.
Mga amigo mo yan, shout out mo, kilala mo.
Shout out na sa amon amigo na nga ato nabilin to, way kaupod sa amon.
Ano sa nagkabit? Nga nabilin? May ginobra.
Oo, nag-obra.
Shout out ko sa ako na kay Kirk Patrick Ramos, ano? Magpakita ka na sa akon.
Nico, Nico.
Ah, si Nico pa gali. Ah, si Kenneth gali. Sige na, Kenneth. So, kanami sang bakery, no? So, mga palangga naton sa mga bilog nga mga residente sa bilog nga Bantayan, Kabankalan, kung diin pa da nga mabahin sang Pilipinas, drop by diri sa MV Enciso Bake Shop. Diri lang gid sa higad sang Barangay Bantayan, Kabankalan City, no, along the road, mga palangga. So, nahimuon nyo, kadto kamo dira kamo kwarta kay bawal utang, okay? Salamat sa inyong support sa akong YouTube channel. And wala pa ta, bago ta mag-end, ari ang mga tawo nagtinambay sa likod.
Huya, huya.
Amo na yung mga wala huya. Amo na si, ano, naka-Jordan bayo. Kay Adidas. Si Kenneth niya naka-short itom.
Mamay na lang. Mamay na lang kasi naka-jacket.
Ay, si ano. Kadamo kasi kilala ko, ah. Hindi mo lagyo pa ako. Amo ni si ano. Ang galing nalipat.
Paul.
Si Paul. Namunit sa kadagatan. <laughs> Si, ato, si Jipoy. Ah, si Eduardo. Tingog kamo dito na.
Babay ka na, babay.
Tingog kamo anay, be, shout out kamo dito, tingog.
Shout out ko to.
Tingog.
Babay na ta, babay.
Uli kamo, ah?
Dayon daan. Sa bukod pa yung uli.
Anong talent mo saot? Saot, be? Kanta. Bahay kubo. <laughs> Ate, shout out na.
Shout out sa
Shout out kay sino? <laughs> Hindi sila anad sa ano, ah. Shout out anay.
Kag sa galakat, no?
Amo na siya ang nagasaot sa ano sa una.
Par-par G.
Adonis ba? <laughs> Ate, ah. Joke lang to. So, salamat gid, mga palangga, sa inyong pag-subscribe. So, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye, bye-bye.
Thank you gid.
Thank you.
Wala kami.